Oh, so ito, sa kanyang Facebook post ay tinawag ni dating Senador Sonny Trillanes na most corrupt president itong si dating Pangulong Duterte. Ito po ay tungkol dun sa COVID-19 pandemic funds na ngayon po ay iniimbestigahan sa Kamara at lumalabas nga po na halagang 47 billion ang nilipat mula DOH papunta po sa PS-DBM, kung saan po ito ay nag-purchase ng mga questionable at overpriced at talagang medyo kaduda-duda na mga transaksyon. At yung statement ni Duque, parang medyo nagfi-flip-flop ng konti, medyo binabago-bago na niya. Medyo hindi naman ganyan yung sinabi ko, parang ganun, parang medyo umiikot siya baga. Kumbaga iniikot niya yung kanyang mga sinabi, pero hindi po talaga makakaila na he is doing this. Sinasabi po niya yun, tinuro niya si Pangulong Duterte na nag-utos nito nung paglipat dahil alam po niya na siya ay makakasuhan. <laughs> Okay, dahil hindi po pwedeng gawin yon ng isang DOH secretary na maglipat ng pondo mula sa kanila papunta sa ibang ahensya ng gobyerno. Eh, kahit nga po yung Pangulo, hindi din pwedeng ganun basta-basta ka maglilipat ng pondo. Kaya alam po niya na kung hindi po niya sabihin yung mga sinabi niya doon sa hearing, siya po ang makakasuhan, siya po ang malalagay sa alanganin. So he is trying to save yung sarili niya from getting jailed, pero at the <laughs> same time, medyo bumabalanse siya, gumigitna din siya. Ayaw din naman niyang masira doon sa kanyang mga dating boss sa kampo ni Pangulong Duterte. Pero ganun pa man, ang sabi nga ni Trillanes, most corrupt president daw. Okay? Talagang siya ngayon nasa sentro nitong mga ng mga atake dito kay Duterte pagdating sa ICC o pagdating po sa China, sa Pogo at dito sa mga Pharmally. Diba? Naglalabasan po sila Gordon, sila Drilon. Kumbaga they were warning us about this. Sinasabi nila ito sa atin at ngayon po ay lumalabas po yung buong katotohanan doon po sa mga nangyari doon. Okay? Ito may bagong post pa itong si Sonny Trillanes a few hours ago na kung titingnan mo parang siya po ay nagiging biktima uli ng fake news doon naman sa kanyang bayan ng Caloocan. Taga Caloocan kasi itong si Trillanes eh. At parang siya ba ay nahaharas na doon. Meron kasing mga usap-usapan, merong mga calls from Caloocan na siya ay tumakbo bilang alkalde doon. Ito yung kanyang sinabi sa post niya kanina.
Hindi po totoo ang kumakalat na impormasyon na may payout ng AICS bukas June 6 sa BF Homes Caloocan. Fake news po ito. Okay? Napag-alaman namin na ang nagpapakalat ng fake news na ito ay galing sa isang Miss Bernardo na nagtatrabaho sa kabilang kampo. Isang maliwanag na demolition job po ito, kaya wag po tayong magpalinlang. Ang pagbibigay ng AICS ay isang mahabang proseso na kailangang aproban muna ng DSWD. Ang mga taong mabibigyan, kaya hindi po pwede ang walk-in lamang. Okay, clarification niya. Pakipasa po ito sa ating mga kababayan para matigil na ang panlulokong ginagawa ng mga nagpapakalat ng maling balitang ito. Okay? Kasi meron pong usap-usapan talaga eh. Kasi itong si Trillanes, taga Caloocan, so merong mga calls for him na tumakbo bilang mayor doon at labanan yung mga incumbent. 'Di ba? And ngayon nakikita siya, nakakasama niya si Congressman Egay Erice. So madalas may mga pictures silang gano'n. So napag-uusapan tuloy na baka siya nga ay tumakbo. Pero hindi pa natin sigurado, hindi pa naman siya nag-a-announce talaga. Pero ganun pa man, 'di ba? Eh, nagkakaroon na po ng mga moves daw doon sa kabilang kampo na siya ba ay gawa ng fake news o siya ba ay siraan. So dapat po mapagmasid po tayo. Eh, sanay na sanay naman itong si Trillanes <laughs> dahil sa buong panahon ng admin ni Duterte, eh, ang daming fake news din ang binabato sa kanya. At ngayon nga po, eh, ngayon na mas paborable na yung pong administrasyon at hindi na siya pinag-iinitan, ay lumalaban na siya pabalik. Kaya po yung mga nagkakalat ng fake news about Scarborough Shoal sa kanya, kinasuhan na niya, di ba? Dinemanda na niya si Tatay Harry Roque, si Banat By at iba pang mga vloggers, kinasuhan na niya ng cyber libel. At ngayon po, tila ba, doon naman sa kanyang sariling lugar na nagkakaroon po ng mga ganitong klaseng fake news. So sana po ang calls natin ay kung sino man ang nagpapakalat ito, kung kanino man, kung ito man ay sa lokal o nasyonal o kung sino man, sana po ay huwag tayong magkalat ng fake news. Kung magkakatapatan man sa eleksyon ay lumaban ng patas and let the people decide kung sino po ang gusto nila na mamuno po sa Caloocan at sa kung ano mang mapagdesisyonan ni Sonny na tatakbuhin. Kung siya man ay kung ano man ang ano. So kung ano man ang kanyang pagdesisyonan doon. So yun lang naman po. At nako, eh, lalong umiinit pa po <laughs> yung nasa gitna ng kontrobersya itong si Trillanes, may nasabi din siya, di ba? Na he is urging the opposition, yung opposition dati na to rally behind Risa. So meron siyang mga pag-usapan natin bukas siguro. Makakasama ko si Heydarian bukas eh. So separate na usapan, pag-usapan natin 'yan. So He is all over the news. So lalo lang pong iinit kapag itong ICC ay magtuloy na. And he is saying around June, July, yung pong ICC. So abangan po natin yan. And lalo umiinit talaga yung election, yung politika sa bansa, lalo nang we are one year away from the elections. So thank you very much, guys. See you po sa next video po natin. Bye-bye.